Paglalakarin mo pa ako.
<laughs> Sorry mo.
Ang hyper mo eh.
<laughs> Hindi ko rin alam. Eh, alam ko na. Minom ka nung ano, Lucky Day.
Lucky ano?
Lucky Day. Y- yung Kopiko, yung maliit na ganon.
Ah, hindi ko alam. Ah, dito na.
Ito, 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 ito.
Ah, sobra ka na.
Ay, sobra.
Paglalakarin mo pa ako.
Nga lang, mabalik kita ron.
Yan kasi. Yan sa may motor.
Ang cute ng, ang cute ng accent mo eh, no? Paglalakarin mo pa ako. Anong, ay, ay, anong accent yan?
Anong action yon?
Korean?
Pangasinense.
Korean? Ah, Pangasinense?
Oo.
Talaga?
Oh,
Saan sa Pangasinan?
Sabihin.
Ah, wala lang.
Naririnig ko pa. <laughs>
Oo, oh, cute. Ang cute. Hindi, ang, oo. <laughs> Eh, may dagdag? Ayoko. Hindi, joke lang. <laughs> Thank you, ma'am. Lingayen. Ganyan pala tono ng Lingayen. Talaga? Burg, ano ko eh? Burgos, Pangasinan. Malayo na yan. Ah, ganyan pala. Oo. Thank you, ma'am.